Buenos noches, damas y caballeros. Uh, uh, tila'y kumambyo na o lumambot na ang uh, ang tono ni former President Rodrigo Roa Duterte dito sa issue ng uh, di umanong uh, three, uh, six point three billion o trillion. Ah, uh, katiwali, may katiwalian daw yung six point three billion na uh, twenty twenty-five budget ng Marcos administration. Habang nung uh, Saturday night ay palaban siya. Habang nung Saturday night, Saturday night sabi niya, kriminal itong ginawa nila at uh, sabi niya, pwede kayo, you can be jailed for that. <laughs> You can be jailed for that. Lalo daw yung ginawa na parang blank check yung uh, ng Bicameral Conference Committee, ginawang blank check yung uh, uh, twenty twenty-five budget na nagka, nagkakahalaga ng six, six point three trillion. Eh, ngayon, parang uh, through his uh, through his uh, former uh, legal presidential legal advisor na si Pal- Salvador Panelo, parang uh, lumambot na ng konti, ah, parang hindi na siya gaano sure after tina after uh, diretsahan siyang uh, sinabi uh, diretsahan siyang binanatan ni President Bongbong Marcos na nagsisin, nagsisinungaling daw sa issue. Di ba? Na na-vlog natin earlier, sabi ni Marcos, uh, you're lying dahil alam mo naman hindi hindi yan pwede ipasa sa sa ang uh, ang General Appropriations Act or G A A kung meron mga blank uh, na mga na mga na mga uh, kwan dyan, item dyan. Let's say, uh, kasi ang claim ni Duterte ayon daw sa dokumento ng uh, ng uh, Bicameral Conference Committee, specifically doon sa budget sa Department of Agriculture, meron daw mga mga items na nakablangko yung halaga at meron rin daw mga items na hindi na nakalagay kung saan mapunta yung budget. At meron rin mga items sa sa D A, Department of Agriculture, na uh, ang halaga sa isang sa isang version ay one hundred thirty-five billion, pero sa another version ay, o another paper, another document ay one hundred twenty-five billion. So saan daw napunta yung ten billion? So in short, marami talagang discrepancy, marami talagang bagay-bagay na pwede niya sabihin na ma-, pwede makonclude na meron talagang katiwalian. Ha? At uh, ito binase niya sa dokumento na binigay sa kanya or, or prinesenta sa publiko, prinesenta sa uh, S M N I uh, uh, T V program, yung, yung bicameral conference report na sign pa, sign pa naman ni uh, Speaker Martin Romualdez and, uh, and uh, Senator uh, Chiz Es-, uh, Senate President Chiz Escudero and uh, Bicameral Conference Chief na si uh, Zaldy Co bago siya tinanggal ni, ni Sandro Marcos, at uh, pati rin si Finance Secret-, Finance uh, Chief, uh, Senate uh, Finance Committee Chair na si Grace Poe. So, uh, kumbaga, kung last Sunday, very sure siya na may katiwalan, katiwalian talaga, at sinabi pa nga niya, kung dahil dito makudeta ang bansa, kayo unang mamamatay, kayo unang mawawala. <laughs> Ha? Kayo, mu-, kayo muna ang mararamdaman yung galit ng tao, lalo na yung military at pulis. Pero the, this, uh, today, naglabas ng, uh, ng statement si Panelo na sinasabi na, uh, hindi naman si Presidente ang nag-claim, hindi naman si Duterte ang gumawa ng, uh, ng outright claim, ah, na meron daw katiwalian sa, sa budget, at ito daw ay guma-, gum-, claim na nanggaling kay, uh, kay Ungab. <laughs> Hindi naman daw ito diretso galing kay President Duterte, kundi kay Ungab daw. So parang, uh, parang nilalaglag na si Ungab. <laughs> Lagot ka, Ungab. Nilalaglag ka na ni Duterte, hindi na siya, hindi na siya masyadong sure. Ah, pinag, baka pinagdududahan na rin niya yung dokumento na binigay mo. Eh ito pa naman si, si Congressman Sid uh, Ungab ay dating, uh, dati rin uh, chairman ng, uh, ng Appropriations Committee ng House of Representatives during the Duterte administration. So sabi sa ni Panelo sa statement niya, on the allegations that the General Appropriations Act or G A A contain, contains, uh, blank, blank items and on the response of the palace that it is malicious and fake news, As well as P R R D is lying on his remark about it. So itong title ng, ng kwan niya, ha, ng, uh, statement niya. Uh, uh, usually nagsasalita ito sa Panelo, pero dito maingat na maingat siya, naglabas ng, ng press statement para hindi, hindi pwede ma-misinterpret ng media. So ibig sabihin na na uh, kwan sila na uh, very careful na yung mga statement nila ngayon sa issue na ito. Sabi niya, it appears that Cong Ungab is saying that the, that the Bicameral Conference Committee report contains parts and items that were unsigned and that were appropriations that are not programmed. So may mga unsigned yung, yung, yung report at may mga programs na hindi klaro kung saan mapupunta ang pera ng bayan sa budget, sa budget. So it appears now, itinatapon na nila dito kay Ungab, di ba? Sabi ng Malacanang na criminal itong ginawa ni Duterte. Kumbaga, pwede siyang kasuhan for cyber libel, falsification of public documents, or uh, uh, ano pang related related cases. Ha? So ngayon, uh, parang uh, itinatapon na ng sisi ni Panelo kay Ungab na. <laughs> Hindi na kay Duterte. So dagdag, sabi pa ni Panelo, the question should be, does the General Appropriations Act contain appropriations which, which are not programmed or parts which are unsigned by P B B M? Sabi niya, the palace says it's not true. At sinabi na nga not, uh, sinabi na ngayon ni President Marcos kanina, hindi siya hindi totoo ito. Sabi niya, sabi ni Panelo, the best docu- the best evidence is the document itself. Media should therefore examine the document. So dito may point naman siya. Ang uh, kasi parang hindi pareho ang pinag-uusapan nila eh. Si President Duterte at uh, blinag natin yun, plinay pa natin yung yung interview ni Duterte at saka ni Ungab, uh, they were referring not to the G A A. They were referring to the BICAM report na sinabi nila inadapt ni Marcos. Si Marcos naman was is referring to the G A A na sinign niya, na sinabi niya na upload na nga sa Department of Budget and Management or D B M at wala namang blank, at challenge pa niya yung media at yung mga yung Duterte Duterte group para hanapin doon sa up- uploaded na na G A A sa bud sa kwan sa sa D B M na uploaded na sa website ng D B M. So iba nga ang pinag-uusapan nila pareho. Kaya sabi ni pa, ni Panelo, dapat hindi imbestigahan yung G A A. Dapat imbestigahan yung dokumento, yung Bicameral Conference Report na may mga blanks at kulang yung mga signatures. May point rin siya.
Ah, so ito na, ito ng paglalaglag kay Ungab. Sabi niya, ah, uh, President, uh, former President Duterte's remarks are based on the validity, validity of Cong Ungab's findings, plus on the assumption that the General Appropriations Budget or general uh, or the budget assigned into law by P B B M contains the same omission or, or infirmities. Sabi niya, si President Duterte ay gumagawa lang ng reaction. Gumagawa lang ng kwan, ng legal uh, legal uh, analysis or interpretation doon sa findings ni Congressman Ungab na uh, meron maga meron maga uh, meron mga blank documents sa Bicameral Conference Conference Committee report, at base dito sinign na lang ni President Duterte o ni President Bongbong Marcos kahit meron pa mga pagkakamali ito. So kumbaga, uh, signing without thinking ito ni daw ni President Bongbong Marcos. Pero sinabi naman natin kanina, kaya nga dinelay ang signing the budget by ten days kasi sinabi ni President Marcos, inireview ng mga staff nila ng, ng Department of Budget and Management at Malacanang staff item by item. At siguro pinuno na nila yung mga blank items. Uh, hence, sabi ni ni uh, ni uh, Panelo, uh, pre- former President Duterte is saying if, as charged by Ungab, the General Appropriations Act was signed with infirmities, then those responsible could go to jail. Yun, sinasabi na niya ngayon na yun una na nag-submit ng, uh, un, ng, ng mga unsigned at uh, kulang-kulang na mga items at sa budget from the BICAM report, yun ang pwede ikulong. Kasi yun ang nag-submit in the first place kay President Bongbong Marcos. So sabi pa niya sa pag, uh, pag, uh, pag, uh, paglusot sa kliyente niya na si Duterte, former President Duterte is expressing a legal opinion on the assumption that Ungab's charges are true. And if the, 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 the budget report assigned by P B B M contains the same irregularities. So yun, parang sabi niya, eh si si Duterte ay gumagawa lang ng uh, He is he was just expressing legal opinion. Sa tiwala, tama yun. Mag, tama yun mag, nakalagay sa papeles na pinakita sa kanya ni Congressman Ung Ungab na may irregularidad nga yung twenty twenty-five budget. At uh, on the assumption at uh, sa tingin niya ay uh, kahit may pagkakamali ito, sinign na lang ito or inapprove na lang ito ni ni uh, ni President Bongbong Marcos na hindi naman hindi lang man inayos yung mga blank form. So dito parang nakikita natin lumambot na, ha? Uh, parang kumambyo na si Duterte. Dito hindi na siya sure. Kwan na siya, nag, uh, naninigurado na siya na hindi siya kasuhan kasi uh, kung pag, parang sinasabi niya, eh ako naman, nagkokomento lang man ako, si Ungab ang kasuhan nyo. Si Ungab ang, uh, ang sabihin nyo, nagsisinungaling, hindi ako. So yan, yan ang, uh, yan ang uh, update natin dito sa issue na ito na kumbaga hindi na gaano sure. Ah, hindi na parang uh, parang na-realize na siguro ni Duterte na na nabigyan siya ng uh, na kuryente siya ni Ungab. So tingnan natin. Pero tama rin naman si Panelo na ta, to to finally to finally set the record straight and to arrive at the truth, whatever it is. Sino ba sino ba talaga nagsasabi ng totoo at sino sino ba talaga nagsisinungaling? Eh dapat i-examine, i-examine ng uh, eh, dapat i-imbestigahan ito ng Quadcom <laughs> or ng uh, or ng Committee on Ethics ng Senado kasi ang nag-sign diyan ay si Chiz Escudero at si at si Senator Grace Poe at iba pa mga senator. Nakita ko sa sa picture pati sila pati sila Kwan, pati sila Gatchalian, Sherwin Gatchalian. Ito sila oh, yung mga nag-sign nag BICAM Committee Chair eh. Ah, BICAM Committee members eh. Meron pa sila report ha dito. Meron pa sila report. O, andyan sila oh. Andyan sila oh. Nakikita ko. Yung mga magagaling, yung mga magagaling na miyembro ng Quadcom ha? Kasama ni Kwan, ni Romualdez, kasama ni Zaldy Co, si Grace Poe. Kasama rin <laughs> ano ba to? Sino ba to? Si Kwan ba to? Si Senator Risa Hontiveros? Katapos Senator Sherwin Gatchalian, Senator J V Ejercito, Senator uh, Senator uh, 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 Villar, Senator Villar, si Senator Migz Zubiri, Senator uh, Mark Villar, Senator uh, Joel Villanueva, Senator J V Ejercito, Totol Tolentino, at si Senator uh, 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 Jinggoy, Jinggoy, at yun, yung mga miyembro ng Quadcom. Nakikita ko dito, mga miyembro ng Quadcom. Pati si Kwan, sino pa to? Si A- Acop, si Congressman Acop. So yan, yan ang, yung iba hindi ko talaga, yung dito ata sila Acidre, yung mga bata ni Kwan, mga bata ni, uh, ni uh, Kwan, bata daw ni Zaldy Co. So yan, yan nakikita ko. At si Benhur, uh, uh, hindi, ito si Kwan, Gonzales ng Mandaluyong, Congressman Gonzales ng Mandaluyong. So yan nakikita ko, ha, yan nakikita ko. So yan. So ha, sana magsalita mga ito. Magsalita mga ito, okay? So tingnan natin. Sana nga, uh, uh, kasi we have to arrive at the truth. Hindi pwede sabihin dahil uh, uh, tulad ng mga ibang vloggers na kaagad dinidismiss na. Eh dapat imbestigahan ito. Siyempre, yung mga, yung mga Marcos vloggers, uh, sinisiraan itong claim ni Duterte at sinabi walang, walang basehan ito. Pero ang sa akin naman, sino ba sila? Ha? Sino ba sila para makapagsabi? Siyempre, ang mga miyembro lang ng BICAM ang, ang makakapagsabi, ha? Makakaga, makakasagot dyan. At after a thorough investigation. Ha? Siyempre, yung mga Duterte rin sinasabi, may katiwalian talaga. So until this is uh, investigated by a, uh, by a responsible committee, hindi pa natin talaga masasabi kung sino ba nagsasabi ng totoo. Pwede pareho, pareho sinasabi ng totoo sila Panelo na may katiwalian sa BICAM, pa, meron rin pare, pwede tama rin sinasabi ni President Bongbong Marcos, walang katiwalian dahil pagdating sa sa General Appropriations Act or G A A, bago niya na-sign ito, inal, si uh, kwa na niya, pinuno na nila yung mga blanco. Yung mga blanco pinuno na nila at inayos na nila. Ha? So wala nang wala nang kwan, wala nang wala nang katiwalian. So but uh, we should uh, investigate it. This hindi pwede kasi marami dito sa inyo. But yung yung mga ginagamit yung pangalan ng mga bayaran vlogger ni Marcos. But sabi nitong vlogger nito, sabi nitong vlogger nito, uh, kwan daw, wala daw wala daw katiwalian, ganon. Eh sino ba kayo? <laughs> Kahit ako hindi ko pwede mag-pretend na alam ko na lahat. Kasi ito, sila lang, yung mga miyembro lang ng committee ang uh, pwede magsalita ukol dito. Ang problema, hindi pa sila nagsasalita. Ang, Mal- ang Malacanang, late na nga nagsalita.
Hindi pa hindi pa tinukoy yung yung BICAM report. Kasi ang denial ni President Marcos ukol lang sa General Appropriations Act or yung final version ng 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 uh, ng budget. Pero yung saan binase yung budget, which is the Bicameral Conference Report, wala rin sinabi ng Malacanang doon. So pwede, pareho sila tama. Pwede tanga, tama yung de- do- dokumento ni Ungab na may mga blanco na iwan na mga espasyo. Pwede rin tama rin yung, uh, yung sinasabi ni Marcos na nung pagdating sa amin, inayos na namin yan. Kaya wala nang blanco. Kaya, kaya umabot kami ng sampung araw para ayusin yung depektibong budget na yan. So wala na yung depekto. So dapat uh, ang magsalita, uh, marinig natin magsalita ay mga miyembro ng BICAM. Ito, mga ito, na nag, nagpa-picture taking pa sa BICAM. So hanggang dyan lang muna tayo. Uh, uh, sa kwan natin, independent and honest and, uh, and neutral view sa bagay na ito. So thank you very much sa mga sumali sa atin dito. And uh, mucho y mas gracias a todos. And uh, see you in my next vlog.